Pakinggan, tingnan mo. Pakinggan niyo po.
Isang mapagpalang hapon sa inyo sa buong Pilipinas at lahat ng Pilipino. Narito po kami, Partidong Bunyog Pagkakaisa, para ipaglaban ang lahat ng karapatan kasama ng religious freedom pero walang abuso na sexual abuse. Ngayon, una lang aming battle cry, paulit-ulit na sila. Wala namang nagbabago, kaya kami naman. Ang aking misyon bilang isa sa kasapi sa Bunyog Pagkakaisa ay tatapusin ko ang inumpisahang laban ni Ninoy Aquino at ng aking kliyente na si Percy Lapid. Ako po ay dumepensa kay Percy Lapid sa kanyang libel cases, naubos ko siya bago siya namatay. So ito po ang dahilan kung bakit ako nakipaglaban. Una, ipaglalaban ko at ng Bunyog ang pagtatag ng katarungan kung saan ang mga tao mismo ang naghusga o kung tinatawag na jury system. Pangalawa, itatayo ko rin ang sistema na kung saan ang maghuhusga sa lahat ng kaso sa ombudsman ay mga tao na rin para matapos na kagad kahit isang buwan o dalawang buwan ang kaso at maubos ng mga kurap sa ating bayan. Pangatlo, ipaglaban namin ang pagtatayo ng tinatawag na batas laban sa political dynasty. At iyon po ay makakaya natin gagamitin maaari sa Kongreso o maaari sa Supreme Court, kung saan meron na po tayong batas ngayon na maaari pagsamantalahan natin na nagsasabi kung ano ang political dynasty. Yan po ay matatagpuan sa Section 9, Paragraph D ng Bangsamoro Electoral Code na nagbabawal lahat ng mga magkakapatid, lahat ng magtatay at magnanay na tumakbo sa kanilang eleksyon. Sundin natin at isampa natin para sa buong bansa. At pangalawa, meron pang isang batas na sa Sangguniang Kabataan, ganun din pagbabawal.
Maraming salamat po. Unang tanong po from UNTV, Dante Amento.
Ay, Sir Dante.
Hi sir, magandang hapon po. Ano lang po ito, sir? Alam ko kasi ay, kayo po yung abogado ni Percy, but you have also a case in the Supreme Court. Dinisbar po yata kayo ng Supreme Court. Totoo po ba yun? At may update po ba doon, sir?
Yes, that is true, and I take that as my badge of medal of or badge or medal of valor because I fought against corruption and that fight resulted in the disbarment. Anyway, that is still under fight and I can still fight for it. Maybe I can assure you that is my proof that I am against totally and absolutely corruption.
Meron pa pa magtatanong? Ian from Ian, Philstar.com.
Hello, sir.
Hello po. Concerning your disbarment po, will you plan to appeal your disbarment to the Supreme Court? Or
Of course, of course. And if need be, then I will go to the United Nations Commission on Human Rights. Because in that case, I am a victim of crime against humanity.
Follow up po. You were a petitioner sa recent case, Causing versus People, which the Supreme Court brought back the prescription to 1 year sa libel.
Yes.
Will you advocate for, well, and then you expressed sa pag-support po kay Maria Ressa in your Facebook previous Facebook post.
Yes, yes.
Will you advocate for the decriminalization of libel in the future?
Since the beginning, when I was the legal consultant of National Press Club, we have been advocating for decriminalization of libel. Because you can notice that almost all convictees in libel are professionals in media or journalism. And this is considered as hazards of the profession. And the only way to fight corruption, another way to fight corruption is to make the freedom of expression free. Absolutely.
Question po? Meron pa?
So diyan wala na nagtanong.
Sir, wala na pong magtatanong.
Okay, thank you.
Anyway.
Thank you for the opportunity.
Thank you. Sir, sa gitna po. Photo op ulit.
Pinapa-picture muna ako diyan. Patingnan niyo muna yung picture ko, gwapo ba ako diyan o hindi?
Face the camera.
Ayan, ginagawa, eh. Yan. Sa totoo lang dami-dami kaya na nagkuwan, mukhang nautal ata yung mga media hindi na nakatanong sa akin. Natulala sila sa mga sagot ko. <chuckles>